Chairman Joel. Uh, for today's first question, let us acknowledge Rosalie Coz from U N T V.
Good morning po, Kong. Today po yung deadline ng ah, Senate Impeachment Court sa kampo po ni V P Sara sa inisyu na writ of summons. Do you expect her camp to comply?
Yun naman po yung ah, normal process dahil binibigyan sila ng ah, non-extendable period of ten days to file their answer at kami naman ay ah, bibigyan ng ah, non-extendable period of five days to f- submit our reply. So, I think uh, magko-comply naman sila.
Ano pong significance ng compliance ni V P Sara dun po sa writ of summons?
Well, malaking bagay po to dahil ah, sa normal po na proseso, pag nagko-conduct ka ng ah, ah, pre-trial, eh, nakapaloob dito sa mga answers yung kanilang mga ebidensya, yung mga depensa, at ah, pag nag-conduct ka ng pre-trial, doon minamarkahan yung ah, mga exhibit ninyo, mga annexes ninyo. Um, kaya kung hindi siya makakapag-submit, eh, wini-waive niya yung kanyang karapatan para makapag ah, submit ng maayos na reply. But in this case, since this is a uh, sui generis at marami tayong mga nakikitang mga kakaiba, no, na kung minsan ay wala sa rules, eh siguro tingnan po natin kung ano yung mga magiging hakbang na susunod.
Pero po, meron po bang magiging epekto sa House Prosecution Panel ang non-compliance ni V P Sara sa writ of summons?
Well, pag-aaralan namin kung ano yung kanilang ah, magiging ah, susunod na hakbang kung sakasakaling hindi sila magsasubmit. Pero kami sa prosecution, tuloy-tuloy lamang kami at um, kung ano man yung magiging ah, aming susunod na hakbang, eh sisiguraduhin namin na hindi ito makakaapekto sa aming ah, pagpepresenta ng mga ebidensya.
Regarding naman po sa directive po ng Ombudsman na mag-file po ng counter affidavit si V P Sara at ang respondents dun po sa allegations ng misuse ng confidential funds, kayo po yung complainant as the chairperson ng House Committee on Good Government and Public Accountability and isa po sa miyembro ng House Prosecution Panel. Meron po bang issue kung kayo ang main complainant dun po sa mga ah, allegations ng irregularities na ah, reklamo sa Ombudsman?
Wala naman ako nakikita pong ah, problema. Siguro ginawa lamang po ng Ombudsman ay uh, inat, inan, ina, inaksyonan nila yung committee report na sinumite po namin sa plenaryo at ah, ito ay inadapt ng ah, plenaryo. Um, ito ay welcome development sa amin dahil kung maalala po ninyo nung November, sinasabi po ng ating ah, ombudsman na wala siyang nakikitang ah, ah, violation ng ating Vice Presidente. So sa pag-akto nila dito sa ating committee report, eh maaring nag-iba na ang kanilang ah, opinion dito. Bagamat ah, dun sa isinumite naming committee report, eh hindi pa nakapaloob dito yung mga ebidensya namin. Ah, kaya this is um, masasabi namin na parang mabilis din yung naging pangyayari. Kasi kung maalala po ninyo, noong June ten, nung inadapt ng ah, Congress ang committee report at uh, na, naisubmit namin, natanggap ito nung ombudsman nung June sixteen. At nung June nineteen or three days thereafter, eh, pinasasagot na agad ang ah, ating ah, Vice Presidente. So medyo nagulat lang kami, but ah, maasahan po ninyo na kami naman ay ah, magko-comply dito. Kung sakasakali naman pong mag-submit ng kanyang counter affidavit ang ah, respondent, kami naman ay ah, humihingi ng ah, ilang ah, palugit para makapag-submit naman ng aming reply. So we will cooperate.
Last on my part na lang po. Uh, although you welcome this development, yun pong uh, ilang mambabatas ay nag-issue ng concern. For example, House uh, Deputy Minority Leader uh, France Castro, nagbabala po sa nagbabala po siya ng whitewash dito po sa kinakaharap na reklamo sa Ombudsman ni V P Sara, given that the Ombudsman is a Duterte appointee. And also M L Party List Representative-elect Leila de Lima warned of, uh, uh, sinabi niya po na out of character ni Ombudsman Martires yung pag-aksyon agad dito po sa reklamo. Do you share the same concern?
Well, masasabi po natin na na-surprise din kami dahil ah, sa ganitong ah, sitwasyon. Ah, maalala ko nga po kasi ito pong ating ah, Vice President ay impeachable officers. So nakalagay po dun sa kanilang, ah, ang pagkakaalam ko po doon po sa kanilang ah, mandato ay ah, dapat eh, antayin muna yung ah, maging resulta ng impeachment bago ma-file yung mga kaakibat na kung sakasakaling mai-impeach yung ah, re- yung Vice Presidente, eh, saka pa lamang. So, maipa-file yung mga iba pang mga charges, no? Kaya medyo nasorpresa rin kami sa bilis ng trabaho ng ating ah, ombudsman. But just the same, ito po'y wini-welcome namin at ah, kami ay ah, makikipag-cooperate fully. So ayaw naman po namin mag-insinuate kung ano ang ah, nasa isip ng ating ombudsman. Baka kung makita po nila ang aming mga ebidensya, eh, magbago ang kanilang isip. But the mere fact na inadapt nila yung aming ah, committee report nang hindi pa man din naka-attach dun yung mga ebidensya, eh, ibig sabihin po nun, malamang nakikita po nila, eh, meron na pong ah, probable cause.
Thank you, Rose. Uh, Sai Chua from Congress T V is now recognized.
Hello, sir. Good morning. Sir, balik balikan ko lang po, no? Nagbigay ng eleven steps of impeachment proceedings si Attorney Reginald Tongol. At ayon po sa kanya, on time or pasok po sa timeline yung pong impeachment proceedings. Does the uh, prosecution feel the same way?
Well, basta't kami po, as long as wala na po mga, wala naman po magiging ah, delaying tactics doon sa ibang panig or sa iba pa, eh, kami inaantay na namin na mag-proceed yung trial.
Sir, napag-usapan na po ba or nakapag-usap na po ba ang prosecution panel kung kailan po tayo magpa-file ng uh, motion or motion for clarification o po yung uh, tinatawag po natin na manifestation?
Pinag-aaralan pa po namin.
Okay, sir. Thank you.
Thank you, Sai. Next, uh, Ismael Alice Moras from P T V four.
Hi, good morning po, Cong Chua. Ah, kung tanong ko lang din po, follow up dun sa tanong ni Ate Rosalie Coz. Ah, kasi yung termino ni Ombudsman Samuel Martires ay magtatapos na next month. Ah, kung hindi po ako nagkakamali, July twenty hanggang July twenty-seven na lang siya. As a lawyer din po, gaano in a month, ano po yung pwedeng mangyari dito sa uh, usad dito sa Ombudsman itong case nga, ah, against Vice President Sara Duterte?
Well, to be honest with you, nung uh, base po dun sa ating ah, pagkakaalam po, dapat may fact-finding investigation pa po muna dapat ito eh. So, from there, saka lamang yung ah, preliminary investigation. So, normally, pagka ganyan po, may committee report, ang gagawin po niyan, yung ah, field investigation office nila, magkakandak ng fact-finding investigation. Kukunin lahat ng mga ebidensya, igagather lahat, bago pa lang magpo-proceed sa preliminary investigation. So ito po parang nawala na yung fact-finding investigation, nag-proceed na agad sa preliminary investigation. But uh, just the same, kami naman ay um, siyempre tayo naman eh makikipag-cooperate fully sa kung ano man ang uh, nais ng ating ombudsman at uh, mabigyan kami ng pagkakataon na makapag-submit ng aming reply at uh, mga ebidensya na dapat na naka-attach dito po sa ating uh, well, yung committee report na tinreat nila as complaint.
So sir, tingin natin parang minamadali ito ng Ombudsman at bakit po kaya?
Ayoko naman pong mag, uh, <laughs> mag uh, speculate, no? Pero tayo naman eh, basta tayo, we will cooperate fully.
Opo, and last na lang sir, paano po ba makakaapekto itong ah, gagawin yung pag-comply sa Ombudsman dito naman sa preparation nyo for the impe- for the impeachment trial?
Well, kung mapapanood sana ng ombudsman yung impeachment, baka at least eh, dito sa impeachment, medyo marami pa silang madidiscover na ebidensya. Mas maganda for us, di ba? Um, but just the same, kung talaga namang ipupursige agad nila to, so kami naman, eh, kahit naman sabay, eh, makikipag-cooperate naman po kami. We will make sure na pareho yan ay aatinan po namin.
Opo, last na po, sorry sir. Ah, para lang mas maintindihan ng ating mga kababayan, kapag sabay umusad yung impeachment trial at dun sa ah, pag dun nga sa proseso sa Ombudsman, ano po yung maaaring maging parusa sir sa ah, impeach pag na-convict si V P Sara kung sakali lang sa impeachment trial at kung ma-convict din siya dito nga sa ah, sa proseso naman ng Ombudsman? Just for context lang po sa ating mga kababayan kasi baka sabihin nila bakit may dalawang proseso pang nagaganap, para lang maintindihan yung pagkakaiba nung magiging resulta kung sakali.
Okay. Sa impeachment uh, trial po, dalawa lamang ang po pwedeng maging uh, uh, sentensya dyan. Unang-una, eh, tanggalin siya sa kanyang, pag, sa, sa kanyang posisyon. At pangalawa, yung tinatawag po natin perpetual disqualification to hold public office, removal at saka perpetual disqualification. Yun lang po ang po pwedeng uh, maging uh, desisyon dito po sa uh, impeachment. Dito naman po sa ombudsman, hindi naman po siya dyan makukonvict kung hindi filing. Ifa-file po sa Sandiganbayan. So, kasi pagka salary grade twenty-seven, pina-file po yung kaso sa Sandiganbayan at doon po, parang ang ombudsman po, parang yan ang piskal. Yan ang tatay yung piskal, titignan ko may probable cause yung kaso o may basihan, at pagkatapos po niyan, eh, pag nakita po nila na may probable cause o may basihan, isasampa po yan sa Sandiganbayan para magkaroon po ng trial.
So dito po, ang magiging sentensya na po dito sa Sandiganbayan, it's either kung mapatunayan wala kang sala, ma-acquit ka, or kung meron, eh may, meron po itong kaakibat na ah, imprisonment.
Salamat, Mela. Uh, let's hear the next questions from Tina Panganiban Perez of G M A seven.
Good morning po, sir. Sir, clarification lang yung sinasabi niyo na nasorpresa kayo. Were you referring to the committee or the prosecution panel?
Well, nasurpresa po kami sa mabilisang aksyon ng
No, I mean, the question is, sino yung kami? Is that the committee or, uh, opo, prosecution?
prosecution po.
Sir, uh,
And the committee. Lahat po naman eh, nagulat eh.
opo. Sir, um, si P B B M po recently, sinabi niya na hindi siya nakikialam sa impeachment proceedings. Masyado na raw siyang maraming inaasikaso as president. Ano pong masasabi niya doon?
Ang impeachment po ay ah, constitutional duty ng Senado at ng Kamara. Hindi po dito saklaw ang ah, ehekutibo. So, tama po ang ating ah, presidente, hindi po, ito po ay constitutional duty ng dalawang ah, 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 Congress, yung House at saka yung upper chamber, which is the Senate.
Pero sir, won't it be beneficial for the prosecution if he makes a stand like he did the first time na sinabi niya he stressed on accountability? Or better na wag na lang magsalita ang palasyo about impeachment?
Siguro sa akin pong pananaw na mas maganda na hayaan na lamang po natin yung palasyo na gampanan nila ang kanilang tungkulin bilang ah, eh, punong ehekutibo dahil marami rin pong ah, dapat natutukan ang ating Pangulo.
Sir, may nabanggit din po si